Isang buhay ang muntik nang mawala dahil sa isang kagat ng lamok. Siya si Jomari Ian Yambao, dalawampung taong gulang, mula sa Navotas. Taong twenty sixteen, nagbakasyon siya sa bahay ng kanyang lola sa Quezon City, isang lugar na malapit sa imbakan ng mga lumang gulong at mapuno. Hindi niya inakalang ang simpleng bakasyon ay mauuwi sa isang karamdaman. Isang araw, nilagnat siya ng mataas, nagsuka at kinumbulsyon. At nang isugod siya sa ospital, napag-alamang siya ay may malaria.
Ngayon pong World Malaria Day, makakasama po natin si Jomari Ian Yambao upang ibahagi kung paano niya nalampasan ang pakikipaglaban sa sakit na malaria. At kasama rin po natin ang Internal Medicine and Infectious Disease Specialist na si Doctor Samantha Punzalan. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Good morning po.
Doc, welcome back to Kada Umaga.
Thank you, thank you for having me again.
Jom, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano ba yung una mong naramdamang mga sintomas bago ka nagkaroon or bago na-diagnose na nagkaroon ka ng malaria?
Nung unang araw po ng pag-uwi ko nun sa bahay, wala pa naman nung umaga, pero after nung gabi dun ko na po siya naramdaman na nanlalata yung katawan ko tapos nilalagnat ako.
Mm-hmm.
Akala ko po nun kasi nabigla lang yung katawan ko sa biyahe kasi since bata pa po ako nun ganyan, hindi sanay yung katawan ko. Pero Doon po sa bahay ng mama ko sa Quezon City.
Saan ka nanggaling?
Tapos bale bumusit bumisita lang po ako sa kanya within for one week and then yun nga po nung nakauwi na ako, sabi ko, "Bakit parang ang sakit ng katawan ko kinagabihan tapos masama na yung pakiramdam ko."
Okay. Okay.
After nun kinabukasan dun na po nag-start na sobrang taas ng lagnat ko tapos kinagabihan, ano po nasa thirty-eight degrees mahigit po, eh, ganyan,
Mga ilan?
Mhm.
eh.
Okay.
Tapos nag-start po akong mag-convulsion, nagko-convulsion na po ako tapos pakiramdam ko hindi ko na kaya tapos dun na po nag-start na tinawag ko yung parents ko, sabi ko sa kanila, "Pa, Ma, hindi ko na kaya." Guma as in
Ilang taon ka nito, Jom?
eleven years old po ako nun, opo.
Eleven.
eleven years old ako nung nangyari yun and then dun na sila nag-start mag-panic kasi hindi nila alam yung gagawin sa'kin. Sabi ko, "Dalhin niyo na po ako sa ospital kasi hindi ko na po kaya, mamamatay na po ako." Ganyan po.
Yun yung mga sintomas na meron ka nung araw na yun?
Opo, kasi nagsusuka na rin po ako nun. Yung sinusuka ko as in, hindi ko alam kung ano ng kulay, halo-halo na po yung kulay niya, ayan.
Oh.
So, natakot opo, hindi na rin po ako nakakakain sa sobrang sakit ng
Halos 'di ka na nakakakain?
At hindi ka na rin makatayo?
katawan. Hindi na rin po. Bale binuhat na lang po ako nun kasi patang-pata na po yung katawan ko. As in, simpleng paggalaw ng buong katawan, nakaganto na lang po yung katawan ko.
So, they rushed to sa ospital?
Yes po, dinala po ako nun sa Jose Reyes ano, Medical Center and then inadmit po ako.
Okay.
Nung inadmit po ako, dinala agad ako nun sa emergency room kasi ano na po, eh, in critical condition na po siguro ako nun.
Oh.
Kasi isipin niyo po, ah, two days pa po inantay pa po ng two days, inantay pa po nila na siguro Mag-convulsion ako tsaka tumaas yung lagnat before ako dalhin doon. Kasi akala nila simpleng lagnat lang.
Nag uminom ka ng gamot?
Kasi hindi po Hindi po.
Yung over the counter, wala?
Kasi wala po akong medications noon since akala po nila common cold lang since bata nga po.
Ah, parang towel-towel lang, hilamos, mga ganon.
Opo, nilagyan pa po ako noon ng mga towel, pinunasan. Hindi po talaga siya
Oo.
Paracetamol, wala.
tumatalab. Wala rin po.
Pampababa ng fever.
Oh, oo.
Opo, wala po. Hindi po kasi ako mahilig uminom ng gamot ng bata ako.
Okey. So, nasa hospital ka, E R,
Oh.
Yes po. Dinala ako sa emergency room and then doon na po ako ano, doon na po ako nagising na lang ako, sabi ko may nakatusok na ano sa akin dito, hindi ko po alam kung ano yun.
and then?
I, may I V.
Mm.
Yes po, meron pong nakatusok sa akin nun.
Chineck na yung blood siguro.
Opo, chinek na sa nagulat na lang ako, sabi ko, bakit ganun pa rin yung pakiramdam ko, nanlalata pa rin ako. And then, ay, inabot po ako ng almost two weeks before po ako mailabas sa hospital kasi po, ang dami pong pinainom sa akin nun, nakailang dextrose ako nun, and then, bago po ako nailabas, natakot ako nun kasi kinuhanan po ako ng dugo. Natakot ako, sabi ko, mamamatay na ba ako? <laughs> Kasi kinukuhanan po ako ng dugo and then nung chinek ako, sabi sa akin ng mama ko, "Nak, na malaria ka."
Mhm.
Ayan, ganun sabi ko. Sobrang thankful ko kasi ngayon buhay pa po ako. Kasi ano eh, siguro po yung iba, pag tumagal na hindi alam na malaria pala yung nakuha nila, ayun nga po, namamatay yung iba.
Oh.
So, syempre, thank, thankful ako kay Lord, kay God, na binigyan niya ako ng second chance na mabuhay.
Mhm.
Ayun.
Mhm, but aside mhm.
Anong mga treatments ang ginawa sa iyo sa hospital?
Oo.
Ano, ayun lang po naalala ko, may pinainom silang gamot sa akin. Hindi ko po alam kung anong klaseng gamot.
Okey.
And then, palagi po akong binabantayan na ano, yung dextrose ko, ayun po yung laging pinapalitan.
Eto din ba parang dengue, binabantayan yung platelet?
Ayun po, yung, opo, same din po.
Same, same din. Bumaba din ba yung platelet count?
Sobrang baba po, sobrang baba.
Oh.
So how long yung pagka-confine mo?
Almost two weeks po before po ako na-discharge.
Two weeks. Okey, eto napakaimportante nitong ating magiging discussion kasi eh, sa aking paniniwala, malaria is something that we shouldn't be worrying about anymore in this modern day.
Mhm.
Pero kaya nakakagulat, although this was nine years ago, alamin natin kay Doc Samantha. Doc, in the first place, parang ang alam ng lahat, only certain areas in the country have a malaria problem. Like, lagi nilang sinasabi, if you've been to Palawan, uh, you need, as a matter of fact, parang you need to
Palawan.
Hmm.
protect yourself before you go there.
Yes. Yes.
Pero in this case, si An si Anjo tuloy, si Jomari, <laughs> sa Quezon City lamang nanggaling.
Hmm.
Ano ba talaga ang totoo, Doc?
Um, okay, so ang ang malaria kasi is endemic particularly in mountainous areas. Very um, um, maraming puno kasi yung particular na mosquito that carries malaria can be seen in those areas, which is your Anopheles species.
Mm.
But because in the Philippines, we still have sporadic space, uh, areas that have, um, mountains and, um, trees, so there could still be some small areas. But, um, yun nga, mas konti na siya comparatively from the previous years because there have been moves by the government to minimize yung cases natin ng malaria because we were previously endemic for malaria.
Mhm. Pero off-cam, na-interview din natin si Jom na sabi niya na travel history ay nagpunta rin siya ng Zamboanga.
Hmm.
Mm-hmm.
Ito bang malaria, Doc, hindi mo rin agad-agad makikita yung sintomas? Pwede bang mag-effect yun like after few years?
Um, uh, there are certain species of your, um, malaria or your plasmodium particularly na parasite that, um, can have asymptomatic phases. So they could, there could still be, um, mga taon na minsan walang simptomas yung pasyente. So, um, yun, depende dun sa klase ng species ng malaria na nakuha niya. So, in his case, pwedeng baka nakuha niya nung nasa Zamboanga siya because, um, Mindanao area is still a place na meron pa rin cases of malaria.
Malaria.
But yun nga, mas common pa rin siya as we know sa Palawan. So that could be.
Kailan kailan ka ba nagpuntang Zamboanga?
Nine years old po ako nun.
Two years.
Bale year twenty fourteen po ata or ay, oh yes, year twenty fourteen po, nine years old po.
Posible bang gano'n, Doc? Parang, ah, the symptoms will show, ah, show itself two years later?
Yes, could be. Ano nga, dahil nga yung particular na, um, um, strain o yung, I mean not strain, species ng Plasmodium na hindi agad nagkakaroon ng manifestasyon ng, uh, malaria.
Mm. Mhm.
So pwede, posible.
Okey, ma ma kailangan nating is it very important, Doc, to make the distinction between malaria and dengue?
Mm, yes, very much. Because, um, ang una, ang malaria at saka ang dengue ay magkaibang magkaiba. Ang malaria ay parasitiko, samantalang ang dengue ay from virus. So, magkaiba sila ng mekanismo ng kung paano sila nagko-cause ng sakit or ng mga simptomas. But, sa pagkakaalam ng marami, medyo particular na magkaparehas halos yung simptomas ng malaria at saka ng dengue. Like, yung na-mention nga ni Jomari na meron siyang lagnat, merong masakit sa mga kalamnan, may mga pasyente na nagkaroon ng severe na dengue na nagkaroon ng convulsion.
Mm.
So, hindi mo siya agad-agad particular na ma-differentiate just because dun sa simptomas niya.
Simptomas.
Mhm.
But, um, may mga test tayo na pwedeng mag-differentiate o mapagkaiba ang malaria at saka ang dengue.
Dengue.
Alin sa kanila ang mas deadly?
Or pareho silang deadly?
Meron silang, ah, meron silang kanya-kanyang strain or species na medyo mas severe ang presentasyon o mas malala.
Oo.
Meron naman ding mga asymptomatic na sa buong buhay nila nagka-dengue na sila or may malaria sila na walang simptomas. Particularly yung mga taong talagang nakatira na mismo doon sa endemic areas of like Palawan.
Mm.
Sabihin natin maraming mga taga-Palawan na hindi nagkakaroon ng simptomas ng malaria, but meron silang carrier sila ng malaria. Yes.
Hmm, halimbawa itong sa case ni Jom,
Oh.
Hmm.
Doc, gumaling na siya, okey na.
Yes.
Meron pa bang pwede pa bang bumalik nun yun?
Ah, as long as wala siya nung exposure dun sa lamok na ulit. Kasi ang, ang treatment ng malaria is complete o complete mamamatay yung parasitiko.
Mhm.
So kapag nawala na siya sa sistema mo, hindi na siya dapat magre-recur. But if you get exposed, so magkaroon ka na naman ng panibagong exposure dun sa klase ng lamok na nagdadala ng malaria, pwede ulit maulit.
Okey.
Mas delikado ba nun, Doc, kasi nagkaroon ka na first or just the same?
Um, katulad ng iba't, iba't ibang klaseng infection, nagkakaroon ng antibodies o yung panglaban ng baseline ang katawan natin.
Oo.
But yeah, it will still depend kung anong klase ng, um, strain o yung, um, species ng malaria.
Easy.
Kasi meron talagang deadly na malaria. Merong asymptomatic that yun nga, for life, hindi nila ma- mararamdaman na nagkaroon pala sila ng mara-, malaria unless may testing na ginawa.
Oo, ano pong testing ang kailangan gawin?
For malaria, ang talagang, ah, diagnosis ng malaria is through blood test. So, i-identify dun sa dugo kung merong presensya nung parasitiko sa bawat isang red blood cell.
Mhm.
So, ang particular sa malaria is red blood cells ang apektado
Mhm.
Oo.
ng malarial parasite.
As opposed to dengue which is white,
So yun yung kinuha sa inyo?
Yeah.
tama?
Mm, yes.
Oo.
So, so makikita siya doon. Kaya ang sabi nga is, binabantayan ang platelet kasi nagdudugo. Nagdudugo ang malaria. So, ang severe malaria, pwedeng magkaroon ng tinatawag na cerebral hemorrhage o pagdudugo sa utak. Yun yung sinasabing nakakamatay na klase ng malaria.
Oh.
So, so posibleng, ang maganda sa kaso niya, although sabi nga niya, two days lang, two days siya lumagpas. Ang malaria kasi nadadiagnose, ang pagkuha ng dugo ay ginagawa tuwing peak o yung pinakakataasan ng lagnat. Doon kami kumukuha ng dugo kasi doon lumalabas mismo yung parasitiko. Minsan kasi kapag mababa o yung normal, ah, body temperature lang, hindi namin nakikita sa blood
Mhm.
Mhm.
yung, ah, parasite itself. So, yun, magkaiba yung pagkuha ng test sa malaria, iba rin yung pagkuha ng test sa dengue.
Oo, pero Doc, gaano ka-urgent dapat yung pagkilos?
So, um, sa medisina, of course, laging Um, simptomas pa din, simptomas. Tapos, ah, particular siyempre sa mga sakit ng infection, laging kukunin ang tinatawag naming travel history. May mahalagang mahalaga kasi may mga particular na sakit na sa mga particular na lugar mo lang siya nakukuha. So sa kanya, ma- mahalaga na in the at least, um, three to six months, saan ka ba nanggaling? Baka meron kang pinanggalingan na merong mga particular na sakit na pwedeng ganito yung magiging manifestasyon.
Mhm.
So, mas nananarrow down o mas, um, mas kumukonti yung mga posibilidad na isipin namin na sakit. So, mas direct, mas direkta yung paghanap ng ano yung sakit. And at the, so-, as the soonest na malaman namin, syempre may start yung appropriate o yung pinakatamang gamot. For
Mhm.
Hmm, paano malalaman, Dok? Kasi tulad nung kay Jom 'no, first day akala simpleng lagnat lang kasi parang ano lang, tumaas na yung lagnat, 'di ba? Parang pangalawang araw doon na nagkokombulsyon. So, paano mo malalaman na kailangan na talaga isugod sa hospital baka kasi lumala pa?
Yes. Ah, so, base dun sa kwento niya, nung nagkaroon na siya actually ng simptomas ng convulsion, walang isip-isip, dapat dala yun diretso sa ospital kasi utak yung naapektuhan na ng convulsion.
Oo. Takbo na agad, oo.
Kasi na, nade-deprive o kumukonti yung supply ng dugo at saka ng oxygen sa utak.
Hmm. Kaya nagkakaroon ng kombulsyon.
So, yes, oo.
Mhm.
So, ano yun, emer-, ano yun, yun yung tinatawag nating red flags.
Dun pa lang.
So, ano, siguro, ang iba pang red flags na dapat nating papansinin is an-, gaano kataas yung lagnat.
Oo.
Hindi natin pwedeng ipagpasantabi kapag yung mga lagnat, sasabihin natin simple-simple na thirty-seven point eight, thirty-seven point nine. Minsan, kapag tuloy-tuloy at merong particular na cycle o anong oras nagkakaroon ng lagnat na sabihin natin, although walang ibinigay na paracetamol, minsan kapag nagbigay ng paracetamol na wala yung lagnat, okay na. Pero kapag nagbigay ng gamot at naglagnat pa din, ah, baka kailangan mo nang magpakonsulta kasi hindi na kayang, um, isupport ng paracetamol lang.
Mhm. Doon.
Mm-mm. Because how long is the entire course, Doc, before it becomes deadly?
Ah, okay. So, yung particular na medyo yung deadly na, um, ah, species ng malaria can actually take minsan ano, a week to even a month ng presence ng symptoms.
Mm. Mm-mm.
So, ah, mahalaga nga, yun nga, like na-mention ko, mahalaga talaga na malaman syempre ano yung mga simptomas at saka saan nanggaling particular yung pasyente kasi yun, pwedeng maging clue yun ano yung iisipin naming um, ah, species.
Saan nagmula?
Species. Kasi merong, may mga particular species na common lang sa atin dito sa Pilipinas. Meron din species na sa Africa lang kasi di ba malaria is also common in Africa.
Yes.
So, at least magkakaroon kami ng clincher. Anong most likely species? Pero, of course, dun sa during the diagnosis, yung paggawa namin ng blood test, um, meron ding test para malaman kung ano yung particular.
Mm.
Pero para mas mapabilis yung tinatawag naming empiric therapy o yung magbibigay ka ng paunang lunas na mo-, most likely mako-cover namin yung infection kaagad. So, mas mabilis na mai address yung sakit.
Mhm.
Okay. Doc, finally, uh, is this something na kailangan uh, talagang, is this a cause of for concern for our kadas? Bilang nangyari pala ito sa sa kada nating si Jomari na hindi naman nagpuntang Palawan at maari pala itong makuha kahit dito sa ating syudad.
Ah, so, oo, ah, dapat maging maingat pa rin tayo kasi una, um, common pa rin ang lamok sa atin. Hindi natin siya completely ma-eradicate.
Mhm.
Although, may mga programa ang D O H para ma-minimize o yung o mapa-, mabawasan ang kaso natin ng malaria. Actually, ang goal nila by twenty thirty is complete eradication of malaria by their programs na pinopromote nila. But, yun nga, um, para dun sa mga magta-travel, dun sa alam na endemic yung malaria, um, syempre, mas magandang magpakonsulta sa doktor para kung kailangan ma-advise na anong pwede kong inuming gamot na para ma- makaiwas ako magkaroon ng malaria. Kasi syempre, hindi lang naman mag-e-enjoy tayo doon. Kailangan protected pa rin tayo kasi hindi natin alam kung ano yung mga sakit na pwede natin makuha doon sa mga particular places na yun.
What what usually is that, Doc, yung prevention measures? Is it just a pill that they take before they go to a place na common yung malaria?
Ah, so, mm. Yes. So, um, ah, mag, mer-, marami akong mga pasyente na actually nagpapa-clearance ng ano po ang magandang gamot for malaria prevention kasi nga alam nilang magta-travel.
Mhm.
So, we do recommend pills na, um, bibigyan namin sila ng options na kung paano nila iinumin. Kasi yung bawat isang gamot, may kanya-kanyang paraan na kung paano mo iinumin.
Mm.
Pwedeng araw-araw siya hanggang mula sa araw na magkakaroon ka ng possible exposure sa lamok.
Mhm.
Hanggang, kumbaga, kung nandun ka nag-travel ka for three days. So, three days mo siya iinumin diretso mula na dumating ka dun sa area. Tapos, at least mga pitong araw after mo makaalis dun sa lugar. So, merong, may ganong regimen.
Mhm.
Mhm.
Meron beforehand, kailangan before ka mag-travel pa lang, iinom ka na. So, depende dun sa mai-offer na gamot at available.
Depende. Aside from that, me yung repellent malaking
Yun pala dapat.
Yes, oo, isa pa yun.
tulong din.
So, yun nga, mosquito repellents. Yung, ang pinopromote nga nila is insecticide, um, treated, uh, nets doon sa mga matutulog. Doon kunyari magka-camping, yung mga glamping, yan, very
Ah, okey.
Mhm.
common, medyo popular na activities ngayon. So, ang ano nila is, Maliban sa mosquito repellents, yung, yung use ng, ah, in-, insecticide-treated nets. So,
Mm, kulambo, in other
Kulambo, in
mm,
words.
short.
yes.
Mhm.
So, ah, maganda palang measure, Doc, before you go f- to any, for any travel, is to ask your doctor, ano bang kailangan <laughs> kong ah, dalhin ng mga medi- medisina, meron ba akong kailangan ah, health concerns, ganyan, ah, shots or medicines that I should take going to...
Mm. Yes. Mga first aid. Yes. Oo. Vaccines, yes.
Yeah, I remember nga po eh, nag-Africa ako before. I
Mm.
Meron ka?
had to take malaria medication
Yes.
Hmm.
Before, yes.
before going.
They are requiring kasi mala- madaming malaria sa kanila.
Oo. Kaya, Jom, ano bang mga ah, mga learnings mo after this after this experience?
Advice mo na lang. Oo. <chuckles>
Ano po, ah, umiwas sa mga sa mga lugar na maraming ano, maraming tubig.
Hindi ka na bibisita. Huwag ka naman, huwag mo naman hindi bisitahin si
Yung nanay.
Hindi, ano lang po, ah, siyempre yung mga natutunan ko doon sa pagkakasakit ko is umiwas sa mga ano, umiwas sa mga lugar na may mga kanal na naiimbakan ng tubig, expose sa mga lamok, and then, ah, usually kasi mahilig ako mag-travel ganyan, palagi na ako naglalagay ng mosquito repellent na anong
<laughs> Exposed, mhm.
Oo.
tawag dun? Basta ayun, naglalagay ako ng gano'n.
Basta yun, oo, hindi pa naman niya
<laughs>
Kasi ayan nga po, and then siyempre, ah, and then siyempre sabi ko, palagi akong mag-iingat pa rin kasi ayoko na magkasakit, ang hirap.
<laughs>
Since twenty years old na ako, hindi na gano'n sabihin na natin na nasa peak pa rin yung ano ko, yung immune system ko, pero hindi natin masasabi kapag nagkasakit ka kagaya ng
Tama.
Tama.
ma-dengue or malaria kasi prone pa rin po ako ro'n, eh, kahit na nagkasakit na ako dati, ayun.
Yes.
Sabi ko ano ko na lang, ang payo ko na lang sa mga kabataan diyan or sa mga nagta-travel, palagi kayong magdala ng mga, ah, mga kailangan, 'yan, mga necessities para maiwasan magkasakit kagaya ng dengue or malaria, ayun lang po.
Mm. Yes.
Thank you, Jom.
Oo. Kaya maraming maraming salamat, Doc. Doc Samantha, Jom, thank you for your time this morning.
Thank you. Mhm. Thank you, thank you. Doc, kung may katanungan pa ibang kada natin, saan po ba kayo pwedeng mahanap or makontak?
Ah, so I hold my clinics at uh, De Los Santos Medical Center, and I'm also a medical specialist at San Lazaro Hospital. So,
Mm-mm. Ikaw, Jom, meron ka bang gusto i-shout out or i- i-promote?
Ah. Wala naman po akong gustong i-promote pero shoutout ko lang po yung mga kaibigan ko sa CAMANAVA Boys, ayan, yung mga kasama ko mag-ride.
Thank you very much, Jom. Thank you, Doc. At mga kada, sa isang simpleng kagat ng lamok, pwede ikamatay nino man.
Mhm.
Isang saglit na kapabayaan lang po ang kapalit ng buhay. Kaya't maging alisto at huwag pakampante, ang malaria maiiwasan kung may sapat tayong kaalaman at malasakit sa ating kalusugan. Mga ka-Net twenty-five, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!